Hey everyone, welcome back to the channel. Ngayon ay mayroon tayong isang inspiring story na ibabahagi, ang Dia Mate, ang bagong nakoronahan na Reina Hispanoamericana 2025, ay bumalik sa Pilipinas pagkatapos ng isang hindi malilimutang pageant journey sa Bolivia. Manatiling nakatutok habang sumisid tayo sa kanyang matagumpay na panalo, ang mga hindi malilimutang sandali sa kanyang paglalakbay at kung ano ang ibig sabihin ng tagumpay na ito para sa kanyang hinaharap sa showbiz. Noong nakaraang linggo sa Bolivia, ginawa ang kasaysayan. Si Dia Mate ay lumabas bilang nagwagi sa Reina Hispanoamericana 2025 pageant, na naging pangalawang Filipina lamang na nanalo ng prestihiyosong titulong ito, kasunod ng mga yapak ng aktres na si Winwyn Marquez noong 2017. Sa isang matinding mapagkumpetensyang larangan, kasama ang mga kandidatong may kahanga-hangang talento at puso, ang panalo ni Dia Mate ay isang patunay ng kanyang katatagan, katatagan at hindi maikakaila na kagandahan. Sa kabila ng mga nakakabagbag damdaming sandali at ang presyon ng pakikipagkumpetensya laban sa mga nangungunang contenders kabilang ang isang maigting na sandali kasama ang mga kinatawan mula sa Venezuela, siya ay nagtiwala sa kanyang sarili at nanalangin na kung ito ay nakatakdang makuha ang korona. "Siyempre, I was hoping for the best, dreaming to become the second Filipina to win this crown. But honestly, I never expected it. The competition was fierce, and every candidate was of high caliber with amazing qualities and great hearts. I was just praying to God, if it's a moment, then let it be." Nakuha ng kanyang mga salita ang hilaw na emosyon ng gabing iyon, shock, joy, and an overwhelming sense of gratitude. Imagine the adrenaline rush when, in a moment filled with suspense, the call was made, "Pilipinas." And just like that, Dia Mate became a beacon of hope and pride for the Philippines. Higit pa sa glitz at glamour ng pageant stage, isa sa mga pinakamahal na bahagi ng paglalakbay ni Dia Mate ay ang pagkakaibigang nabuo niya sa mga kapwa contestant. Kabilang sa kanila ay si Miss Bolivia, na hindi lang kasama sa kwarto niya, kundi pati na rin sa kultura niya, nagtuturo kay Dia tungkol sa mga tradisyon, pagkain, at maging sa mga bonding session ng Bolivian sa gabi, at Miss Poland, kung saan nakatagpo siya ng kakaibang koneksyon sa English dahil sa trangkaso nila. One of the most memorable moments was bonding with my roommate, Miss Bolivia. Isinalin niya ang lahat, ipinakita sa akin ang Bolivian ways, at pinakilala pa niya ako sa masasarap na local food. And with Miss Poland, we connected instantly, being the only ones fluent in English together. That moments will forever hold a special place in my heart. Dia Mate didn't win the crown for herself alone. She dedicated her victory to the Filipino people, her family, her dedicated team, and every single person who supported her journey. This win is not just a personal achievement, it's a win for the nation.
And her ambitions don't stop here. Alongside fulfilling her duties as Reina Hispanoamericana 2025, Dia Mate is set on carving out path in the showbiz industry. She recently released a music video for her single, Ikaw Ang Pinili Ko, signaling her intent to shine, not just on the pageant stage, but also in music and acting. Nasasabik ako sa hinaharap na paglalakbay, pagpromote ng kulturang Hispanic, paglalakbay sa iba't ibang bansa sa Latin America, at pagpapakita ng ating kulturang Pilipino na napakagandang kaakibat ng diwa ng Latin.